We hereby proclaim the above-named winning candidate as the duly elected provincial governor of Province of Pangasinan.
Opisyal nang iprinoklama si Governor Ramon V. Guico the third nitong Martes, May thirteen, sa kanyang ikalawang termino bilang gobernador ng lalawigan ng Pangasinan. Ang proklamasyon ay sinaksihan ng kanyang pamilya, kabilang ang kanyang maybahay na si First Lady Maan Tuazon Guico, inang si Doctor Arlene Grace Guico, ama na si incumbent fifth District Congressman Ramon Monching Guico Junior at kapatid na si Binalonan Mayor Ramon Ronald Guico the fourth. Kasabay ng kanyang proklamasyon, ipinahayag ni Governor Guico ang kanyang pagpapatuloy sa mga programang nasimulan sa unang termino lalo na sa sektor ng edukasyon, kalusugan at mga infrastruktura. Ilan sa mga programang ito ay ang GuiConsulta Program na nagbibigay ng libreng check-up, konsultasyon, mga gamot at bitamina at cash incentives sa mga magpaparehistro sa PhilHealth Konsulta. Gayun din ang pagdaragdag ng mga scholar sa Pangasinan Polytechnic College. Tuloy-tuloy din ang modernization program sa labing apat na provincial hospital, maging ang konstruksyon ng Umingan Super Community Hospital at ang ikalabing limang provincial hospital sa Alcala.
Maraming maraming salamat sa inyo pong pagtitiwala sa aking pangalawang uh, termino bilang inyong gobernador. Magtiwala lang po tayo, no, sa ating mga mithiin at mga programa para sa ating minamahal na probinsya ng Pangasinan. Well, uh, natutunan ko pong personally maging uh, matatag, uh, malakas, at uh, of course na mas kumapit po tayo sa ating uh, Panginoon. Of course, uh, everything is in His hands, no? Uh, you did all your best, but uh, it all uh, boils down to the will of God for you uh, and for the province of uh, Pangasinan, no? We are just uh, uh, mortals, uh, tao lang po tayo. So marami pong bagay ay nasa sa nasa sa ayon sa kanyang uh, plano para sa atin. That's one. And syempre yung importance po ng uh, iyong magaling na team for the province, and um, you you get good people, you get competent people, you get people who have uh, the proper morals uh, and uh, standards and uh, right work ethic. Uh, hindi naman kaya ng gobernador lahat ng uh, bagay. And you you need to assemble the right organization and hire the right people to do the job with you, with you, no, not for you. Because uh, we are all uh, in the same team at iisa yung mithiin natin para sa ating uh, lalawigan po ng uh, Pangasinan.
Sa pagpapatuloy ng kanyang termino, hiling nito sa mga Pangasinense na suportahan siya para sa patuloy na pag-unlad at pagginhawa ng pamumuhay ng mga Pangasinense. Valerie Dismaya, R N G News.